Sumugod ang ilang miyembro ng Anakbayan sa presscon ng Akbayan kahapon para tutulan ang paglahok ng grupo sa eleksyon twenty thirteen. Nagkabulyawan at nagkasakitan pa ang ilang miyembro ng dalawang grupo. Ayon sa ilang law expert, nagkakasilipan daw ang mga party list group dahil hindi malinaw ang definisyon ng marginalized sector sa bansa. Darito ang report ni J P Soriano.
Kakatawan sa marginalized na makapasok.
Back in two thousand seven, he said that the COMELEC should disqualify pro-admin party list. That was in two thousand seven. He said that the COMELEC should disqualify pro-admin party list. They are too well represented inside the Aquino government. How can they say they, they are still underrepresented? This, this
Ito ang nasaksihan ng mga dumalo sa press conference ng Akbayan Party List. Sumugod sa gitna ng presscon ng ilang miyembro ng grupong Anakbayan bilang pagtutol sa paglahok ng Akbayan sa party list election sa twenty thirteen. Nagpapaliwanag noon ang Akbayan sa kung gaano raw karaming marginalized sector ang kanila umanong natulungan. Noong una'y palakpak lang ang sagot ng Akbayan sa sigaw ng Anakbayan. Pero di nakatiis si Akbayan Representative Walden Bello.
They were killed because they were tagged by you. You, you are not no, no. You are not marginalized. Overrepresented. Fake, fake party list, fake party list, fake party list, fake party list. Disqualify Akbayan! Disqualify!
Ang sigawan, nauwi sa sakitan.
Fake party list! Disqualify Akbayan! Fake party list! Disqualify Akbayan! Fake party list! Ganito ang ginagawa sa amin ng Akbayan! Malinaw! Malinaw! Nananakit! Namin ng Baldero! Sir, be first. Look at this! Look at this! Suntukin mo si Warden? I am not. Kayo, lumabas na kayo! Fake party list! Kayo, lumabas kayo! Ganito ang ginagawa ng Akbayan! Kailangan ginagawa! Lumabas kayo!
Sinasabi na lang hindi sila represent. Marginalized! Ganyan ba?
Ang tunay ng Akbayan!
Nanindigan ng Akbayan na lehitimo silang party list group na may track record daw ng pagtulong sa mga marginalized at underrepresented sector. Ito'y kahit pa ilang kaalyado nila ang kabisig ngayon ng palasyo, tulad ni Presidential Advisor on Political Affairs, Secretary Ronald Llamas at Commission on Human Rights Chair Etta Rosales. Bukod kay dating Akbayan Party List Representative Risa Hontiveros Baraquel, natatakbo sa pagkasenador sa ilalim ng Liberal Party. Tumatayong second nominee ngayon ng Akbayan Party List si Undersecretary for Political Affairs na si Ibarra Gutierrez. Third nominee naman nila si Angelina Cato, na miyembro ng Presidential Commission for the Urban Poor. Pero ayon kay Bello, nagbitiw na raw mula sa kani-kanilang mga posisyon sa gobyerno sina Gutierrez at Cato.
This shows na mainit talaga ang dugo nila sa Akbayan. They really feel that we are making Success. We're being successful in representing yung interests of the marginalized, and they're getting desperate. Kaya uh, you can see how desperate they were. But unfortunately nga, it, it doesn't, it's not a civilized way of uh, debate.
May formal ang petisyon ng Anakbayan at Kilusang Mayo uno para ipadisqualify ang Akbayan sa eleksyon, bagay na dedesisyonan pa lang daw ng COMELEC.
We don't really want to rush up yung mga issues na meron debate eh. Antayin na lang nila, malapit na rin naman eh. We promise. Ano dapat nilang pagawa yan?
Sa kabuuan, may animnapu't apat na party list group na tinanggal na ang COMELEC pero patuloy pa rin ang pagsasala. Pero sino nga ba ang lehitimong party list group? Ang Republic Act seven nine four one o Party List System Act. Nilikha upang matiyak na may proportional representation sa Kongreso ang mga marginalized o underrepresented sector. Yan ay para may mga grupong tataguyod sa kanilang karapatan. Kabilang sa mga sektor na dapat ay katawanin ng party list ang mga manggagawa, pesante, mangingisda, mga urban poor, indigenous cultural communities, mga nakatatanda, may mga kapansanan, kababaihan, kabataan, veterans, O F Ws at professional.
It gives an opportunity dun sa mga hindi, walang boses, hindi magkaroon ng boses sa Kongreso. Ang problema lang siguro ang interpretasyon, ano ang marginalized or uh, underrepresented sectors. Diyan tayo nagkakaproblema. Yan ang inaabuso.
Nagkakaroon ng mga misunderstanding kasi nga hindi na-define kung ano ibig sabihin. Pero yung marginalized, hindi klaro.
Para sa Unang Balita, J P Soriano reporting.